Yo, what's up? Lawrence here. First time ko mag-vlog at welcome sa trip ko. Ngayon, sa unang episode, ito try ko ang mainit sa taas, bawal bumaba challenge. Sakto yan kasi mainit ngayon. Tingnan, hindi pa nag-umpisa pero pawis na talaga ako. So ngayon, dun ako sa taas, maghapon ako. Bawal bumaba hanggat hindi pa na. So ngayon,
Okay, so yan guys, andito na ako sa taas, mainit, walang hangin, at ang pinakamasakit sa lahat, bawal bumaba. Gusto ko na sana sumuko nung umakyat pa lang ako, pero pride ko na lang ang pinapahawakan ko ngayon.
Talagang mainit dito. Mainit.
At dahil nga mainit, meron na akong dalang tubig at saka syempre hindi mawawala yung tinapay natin kahit nakalating piraso lang to.
Tubig, tinapay,
At meron din akong baon na dalawang Bravo para naman solid yung medyo okay pa, fresh pa ang mindset, pero alam ko ilang minuto lang to, magpapa-question na ako ng life choice ko.
at dalawang Bravo. At syempre yung mainit dito. So papatay natin yung para ano.
So dito nga sinusubukan natin i-timer to ng 4 hours para naman masimulan natin itong challenge na to. At hintayin nyo lang, baka may mga unexpected moments na mangyari dito. Pero isa ang sigurado ko, hindi ako basta-basta susuko dito na lang.
N8 times ano, 6 ito kaya 6. Tapos connector. Paglabas na ito, connector nito.
So ito na nga, ito timer na natin siya. So simulan natin to guys. Timer na. Ayan, timer na. Officially nagsisimula na pinakamainit-init challenge sa channel ko. Mainit sa taas, bawal bumaba. Parang ex na ayaw mag-move on. Ito na ang init na di mo kayang takasan. Ang goal simple lang, manatili dito sa taas kahit pawisan ka na, kahit gusto mo na tumalon, <laughs> char. At pinaka-importante, bawal bumaba.
Dalawa.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ayun nga, tulala na ako. Parang yung utak ko nagpi-freeze mode. Init-init, walang laban at bawal bumaba. Ang kombinasyon na to, nakakabagot pero nakakaba din. Para akong na-stuck sa isang eksena na walang script at hindi ko alam kung anong gagawin. Pero sige lang, breathe in, breathe out. Hindi pa tapos to, kaya kapit lang. Yun nga, sa sobrang init, ewan ko may nakita ko dito ng isang bagay, di ko alam kung nandito sa taas. Ewan ko ba trip ko siyang gawin kahit medyo weird. Pero bakit hindi? Bawal naman bumaba. Kaya trip-trip lang muna tayo dito. Alam nyo, ito yung mga random moments na kahit ang init, nakakaaliw. Aba, abangan nyo ha, baka maging bagong viral challenge to.
Okay, mainit pa rin pero kailangan natin maging matalino. So ang solusyon, Netflix. Kung hindi ako makakababa, edi lalabanan ko. Kaunting series pa di ko maisip na parang niluluto na ako sa kawali. Ito na yung part na challenge na wag mo nga akong istorbohin kasi baka mamaya, uy, bakit ka umiiyak? Wala, mainit lang talaga. Pero seryoso, kahit mainit, basta may magandang palabas, panalo pa rin. Pero dahil nga mainit, kailangan natin magpakabisi. Hindi natin maramdaman yung pagkatunaw. Kaya ako ito ngayon, naka-laptop, kunyari productive. Pero sa totoo lang, baka nag-YouTube lang ako o nag-google ng paano mabawasan ng init sa kwarto. Basta ang importante, mukhang seryoso. Mind over init, guys. At least, kahit habang nagpapanggap ako na may ginagawa, hindi ako bumababa. At yun ang point, di ba?
May inaisip akong challenge gagawin ko. Ano siya? Pikit. Nakapikit lang ako ng 10 minutes nang walang ginagawa. Parang ganun. Basta 10 minutes na ako. Hindi ako matutulog. Hindi rin na magsasalita. Tapos, basta ganun. 10 minutes. Let's do this. Ito yung timer, guys.
Okay guys, welcome sa isa na namang walang kakwenta-kwentang idea na napagtripan ko. Nakapikit ng 10 minutes, walang mulat challenge. Walang cellphone, walang panonood, walang kahit ano. Ako lang ang init at ang dilim. Sabi ko sa pinsan ko, pre, timeran mo nga ako ha. Sabi mo kung tapos na. Aba, ang kala ko pa naman pinagkakatiwalaan ko siya. So ayun nga, nakapikit, tahimik, humble, pinipilit wag magmulat kahit gusto ko nang silipin yung oras. Tapos biglang narinig ko siya, konti na lang, kaya mo yan. Aba, mas naging dirty mind, naging determinado pa ako. Eh guess what? Pagmulat ko, ayon, wala palang timer, nakapatay yung phone. So technically, pumikit lang ako for walang saysay. Wala man lang kasamang reward. Hindi ko lang alam kung 3 minutes lang ba yun o 30. Pero ang alam ko kung anong patunay dito, sa init ng laban, sa gitna ng challenge, minsan hindi lang init ang kalaban mo. <laughs> Minsan pamilya mo rin. <laughs> Okay, ito na nga, dumating na tayo sa point na literal na sabaw na ako. Basang-basa, hindi ng ulan na, kundi ng sariling pawis. Feeling ko anytime pwede na akong iprito na ito eh.
Grabe, tumutulo pawis ko.
<laughs> Ito na yung level ng init na kahit wala akong ginagawa, para kang nakakardio ng 30 minutes. Pero guess what? Hindi pa rin ako bababa. Kasi hindi lang to basta challenge. Pride na to, dignidad at konting kabaliwan ganun. <laughs> Pero kung pawis lang yung kalaban, hindi ako uurong. Abangan nyo, baka mamaya mag-evaporate na lang ako bigla. <laughs> Eto na mga pare ko, mga kaibigan ko, patapos na tayo.
Bumalik na ako sa laptop kasi kailangan kong i-distract yung utak ko habang niluluto pa ako ng buhay. Pero alam nyo, kahit na parang na-dehydrate ako tas emotionally, physically, still standing, hindi ako bumaba at hindi rin ako nag-back out. At ngayon, habang hinihintay ko yung timer, gusto ko lang sabihin, ako na to, yung nakasurvive sa taas, pawis, pagod, init, at kakatawanan. Kahit sinabawan na ako, solid pa rin ang laban. Let's go! Final stretch! So ayan, 11 minutes, mag 10 minutes na lang gar. Yan, tapusin na natin yung video. Alas 4 na rin, ay mag-alas 3:22 na. Ano tayo, warm up bago tayo matapos yung pagpapawisan tayo ng todo. Tatlo pa lang, ay ako na. <laughs> So tapos na, akala ko nung una, simpleng challenge lang. Pero habang tumatagal, na-realize ko, hindi lang pala init ang kalaban mo, kundi yung sarili mo din. Yung inip, yung pawis, yung takot mong sumuko.
Pero ang pinakamatinding part, yung mga moments na parang gusto mo na lang bumaba, pero hindi mo ginawa. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng premyo para patunayan na may disiplina ka. Kailangan mo lang tumayo sa sarili mong challenge at panindigan. Kahit na niloko ako ng pinsan ko, halos ma-evaporate na ako sa init at umabot sa tulala moments. Ito pa rin ako, buo, pawisan, pero panalo. Salamat sa challenge na to kasi kahit parang walang sense, may natutunan pa rin ako. Minsan sa sobrang init, doon mo na makikita kung gaano ka kalamig. Peace out!